Guys, for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano ba maging creator sa Waveful app. Yan, so kaka-start ko lang po dito. And by the way, pwede pa tayo dito ma-monetize at syempre mag-earn ng dollar. Yes, true. Para pa ito sa mga gusto mong magka-extra income kahit nasa bahay lang. So first, syempre punta tayo sa Play Store. And then, yun, search natin yung Waveful app. Yan. Ayan. So, dahil na-install ko na siya, yan, open na lang natin. So, pwede po kayo ditong ang gagawin lang po natin dito para po tayo ma-monetize. Yes, meron po itong monetization. Yun, kaka-start ko lang po dito, no. So, pwede po kayo gumawa ng sarili nyong island. Katulad niyan. So, kung makikita nyo, wala pa po siyang payout dahil kaka-start ko lang po. And mamamonetize po ang ating account kapag yung mga post natin is umabot, ma-reach niya po yung 5K na reaction or viewers yata. Tingnan natin. Creator. <coughs> Creator profile. Become a creator. Waveful shares 50% of its earning to creators based on how much user interacts with their post. Yun. So, kikita tayo by interacting. I want to be a creator. So, paano ba maging creator? Una, yan, nakalagay naman dyan, monthly earning is start earning with your content and unlock revenue, super like bonus, and creator badge. Ito po yun. Mamamonetize pa ang ating account dito sa Waveful app kapag na-reach yung lahat po ng ano natin, ng post is magkaroon siya ng 5,000 views. Yun. So, ang ma-advise ko lang ay post lang po tayo ng post. Pwede po kayo mag-join sa aking island. Ayan. Ito po ang aking ito po. <coughs> So, search, <coughs> pasensya na. Search nyo lang po yung Island of Masbate. Yan. Ito po ang aking Yan. Sabay-sabay po tayong mag-grow. Diba? Yan yung statistic natin. Diyan mo makikita. Yung views last 7 days. So, kaka-start ko lang po as in today. Ito po, unique viewers, view time. And then, dito po tayo pwede mag-post. Yan. Pindutin nyo lang yung plus. Pag mag-post po kayo, diba, mag-create kayo ng post. So, pindutin nyo lang yung plus. So, pwede nyo rin po search yung, ayan, Island of Masbate. Yan. Click nyo and then, allow. At syempre, yun, pwede na kayo dyan mag, no. Pwede po dito sa photos or kung ano po yung gusto nyong i-post dyan. At i-share. At syempre, pag may click-click nyo lang, view, comment, like, ganon. At ganon din po ang gagawin sa inyo. Give and take lang po. Yan, post lang po ng post para dumami ang ating followers, viewers. So, ayan po yung post ko. Meron na akong post na 1, 2, 3, 4. Yan, 5 na ang post ko. At itong isa, click natin tatlong guhit. Gotcha. <clears throat> Post statistic. Ayan, makikita nyo yung views, unique viewers, like, comments, view time. Ayan po siya. Yan yung makikita. So, tiyaga lang and marireach din natin yung kanyang requirements na maging creator, di ba? And syempre, pwede rin po kayong mag-invite. Yan. By the way, wala namang makukuha na commission dito sa invite. Ang ano lang nito is, yun, makatulong siya para mag-boost yung ating mga viewers or followers. Like that. And then, yan. Update ko po kayo sa sunod kapag meron na, pag na-monetize na agad. <laughs> At meron na siyang payout dito. So, ayun lamang po.
Pwede nyo pang explore, try nyo lang. Lagay ko din yung link sa comment section ng app na to. Sa gusto lang po. Ayun, thanks for watching guys. Please do subscribe. Yun. Maganda po ito para sa mga content creator na gusto mag, yun, explore other things. Yun lang. Bye.